Aries, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color red, magdudulot ng tapang sa pagharap sa hamon sa trabaho o negosyo. Color sky blue, magpapakalma sa emosyon para sa malinaw na desisyon. Masuswerteng numero, number 31, number 7, at number 22. Taurus, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color mint green, para sa bagong simula sa trabaho at mga plano sa bahay. Color gold, swerte sa usaping pinansyal at pagkakakitaan. Masuswerteng numero, number 10, number 14, at number 18. Gemini, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color blue, swerteng kulay sa pakikipag-ugnayan at presentasyon. Color white, simbolo ng linaw sa mga desisyon sa love life. Masuswerteng numero, number 5, number 11, at number 34. Cancer, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color peach, magbibigay sigla sa emosyon at pag-ibig. Color yellow, makakatulong sa pagiging kalmado sa tensyon sa tahanan. Masuswerteng numero, number 40, number 13, at number 27. Leo, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color tangerine, para sa pag-usbong ng ideya sa trabaho. Color navy blue, swerteng kulay para sa disiplina at consistency. Masuswerteng numero, number 13, number 16, at number 29. Virgo, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color lavender, magdadala ng kalma sa damdamin at emosyon. Color silver, para sa mabilis na pagresolba ng mga problemang pinansyal. Masuswerteng numero, number 28, number 17, at number 30. Libra, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color light brown, swerteng kulay sa usaping negosyo o career move. Color pink, magdadala ng lamang sa relasyon o partnership. Masuswerteng numero, number 6, number 15, at number 23.
Scorpio, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color maroon, magbibigay lakas ng loob sa mga personal na hakbang. Color dark blue, swerteng kulay para sa spiritual na gabay at koneksyon. Masuswerteng numero, number 9, number 18, at number 29. Sagittarius, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color sun yellow, magpapasigla sa buong araw, lalo na sa creative na gawain. Color black, proteksyon sa mga pabigla-biglang pagbabago. Masuswerteng numero, number 17, number 19, at number 25. Capricorn, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color olive green, magpapalakas ng diskarte sa pananalapi. Color blue, swerteng kulay para sa mga usaping legal o opisyal. Masuswerteng numero, number 10, number 21, at number 31. Aquarius, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color coral, magdadala ng saya at tapang sa mga bagong koneksyon. Color red, para sa panatag at tahimik na pagdedesisyon. Masuswerteng numero, number 12, number 20, at number 36. Pisces, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color pink, magpapalambot ng loob sa mga kaaway o tampuhan. Color white, swerteng kulay sa paglalakbay at pagbuo ng inspirasyon. Masuswerteng numero, number 5, number 14, at number 28.